Yo, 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 mga do. So, bago tayo bumalik sa bungkalan natin sa labas, so, this is just a short message to all Filipinos like me. No? Oh, eto na tayo, no? Pakita ko muna sa inyo yung mga garden natin. Doon tayo magkuda-kuda. Okay, lumipat lang naman tayo dito sa greenhouse. Alam nyo mga do, hindi ako yung member ng Kingdom of Jesus Christ. Lalong hindi ko rin trip yung Kingdom of Jesus Christ. At lalong si Pastor, di ko rin siya masyadong trip. Unang-una, di ko siya kilala, no? So, dun sa mga parishioners ng Kingdom of Jesus Christ, like everybody say, God is too big for one religion. Sometimes, alam nyo sa totoo lang, kahit ako bilang Katoliko, minsan nakakaurat din yung mga pare na alam mo yung masyadong safe yung mga ano nila, mga binibitawan nilang salita. Hindi sila nagre-real talk. Mas gusto ko yung pare nagre-real talk talaga. Which is Pastor is one of those. Pero hindi pa ako nakapakinig ng mga ano niya, mga pinagsasabi niya. So, unang-una, bago lumabas yung mga bobo dito, no? Kasi maraming tanga dito sa social media, eh, bago magsilabasan yung mga yan, sasabihin na pinagtatanggol ko si Pastor, no? Hindi ako kabilang doon. Ang sinasabi ko lang, walang taong perpekto. Pero kung mag-iisip ka lang, no? Kasi si Pastor medyo ano rin eh, utu-utu din eh, no? Kung mag-iisip ka lang din, sa totoo lang, no? I'm sorry, Pastor, dun sa mga iba niya, ha? Tignan mo naman eh, sinabihan ka na nga, wag mo ikampanya yung presidente na yan eh, kinampanya mo pa rin. O di ano nangyari, eh, di nabudol ka rin ng sarili mong pinagtanggol mo, tapos ayan ka na. But hindi ito para sisihin si Pastor, no? Ang sa akin lang, doon sa testigo ni Risa Hontivirus, talagang virus talaga, no? Kung mag-iisip ka lang, ha, sabi niya kasi, nagdala ng maraming barel dun sa helicopter. Unang-una, mabigat yung barel. Ah? Bawal talaga ang tanga dito. Ewan ko nga, siguro ito si Risa Hontiveros, tingin niya sa mga Pilipino tanga. Yun ang tingin ko. Na ang sama ng, alam niyo ito yung pangit dun sa mga ibang tao na nagmamalaki na may pinag-aralan sila, no? Kasi kung may pinag-aralan ka, tas mandadown ka lang ibang tao, pero yung sinasabi mo, isip din ng bobo, pusya, hindi lahat ng may pinag-aralan, may sense yung mga sinasabi nila. So, minsan ikaw sa nakikinig, isip-isip ka rin, no? Yung iba dyan, maniwala ka sa akin. May iba dyan, karamihan, ha? Nangopya lang, kaya pumasa nung college. Yung iba dyan, binayaran yung professor, kaya lang pumasa nung college, no? So, hindi lahat yan. Yung pag sinabi ako, nakagraduate ako, unggoy, yung iba dyan, karamihan dyan, yung laman ng bungo, ano, hilaw. Kumbaga yung laman ng bungo, hangin. Kaya minsan yung iba nagna-nurse-nurse dyan, matakot ka kung ano naman pinagtutok sa'yo, tutusok sa'yo. Kasi yung mga iba dyan, mga bungo, yung mga nagpa-practice-practice lang. But anyway, balik tayo kay Pastor kasi mawawala na naman tayo sa topic, no?
<laughs> But anyway, yung mga testigo ni Risa Hontiveros na sa nakakaloka. Kasi yung sinasabi niya na nagdala ng barel, lumipad sila doon. Unang-una yung laman ng chopper, hindi pwedeng mag-overload. Tapos yung, at talagang sa totoo lang, tapos yung sinasabi niya, rape siya. Oo, mas ako talaga, alam mo lahat ng Facebook ko, galit ako sa manyakis talaga. Kasi as a parent, talagang bad trip ako dyan, no? As yung nakakatanda ka, talagang pag may manyakis dyan, kinakalat ko talaga nang hindi na magkalat ang lahi ng mga halimaw na yan. Yan ang mga demonyo talaga sa lupa. Pero kung iisipin mo, yung ni-rape niya, ang tsaka, pero gaba lang, no? Sa dami ng magaganda sa likod ni Pastor, bakit hindi na lang yun ang ano niya, ang pinagsamantalahan niya? Magsasamantala pa siya yung mga katulad ng mga ganong klaseng itsura. Pero gaba lang ha. Tapos yung sabi, yung ano daw siya, alam mo sa totoo lang, kaya ako yung sa mga partidas ko, no? Sa mga LGBT community na dahil dati ako dyan, dati akong nasa LGBT community. Kaya sumasama yung mga image natin kasi karamihan ng iba dito sa mga ganto is mga sinungaling. Alam mo yun? Sinungaling talaga. Yung iba dyan, nanggagamit pa ng tao para makapangbudol ng tao. Which is, yung isang testigo doon is ganon ang ano niya, sistema niya. Kaya ang sa akin, no, kung ikaw nakikinig ka doon, at hindi ko, alam mo sa totoo lang, nakikinig lang ako, pero hindi talaga mag-align ng utak ko talaga, hindi talaga ma-align ng utak ko doon sa sinasabi ng mga testigo na pinresenta ni Risa Virus, no? Alam mo, Risa, sa totoo lang, kung talagang para ka sa mga women, ha, asikasuhin mo yung mga nawawalang ano, sa bungero. Yun, yung mga asawa ng mga babae doon na nag-iiyakan kasi yung mga asawa nila hindi pa nakikita. Yun ang asikasuhin mo, tsaka yung tunay na biktima talaga ng rape, yun talaga, yun ang mga talagang asikasuhin mo. Kaya sa atin talaga, sa mga Pilipinong katulad ko, no, kaya marami sa atin ang nauto. Kasi nasabihan ka lang ng isa, ikaw naman si tanga, naniwala ka rin. Di ka man lang muna nag-imbestiga, no? Pero sa totoo lang, kahit naman ako medyo hindi ako nag-iimbestiga, wala naman akong paki dyan. Pero kung pinakikinggan ko siya, ay Diyos ko, hindi talaga magtugma-tugma. Yun ang pinagtataka ko eh. Sabi ko, kung si Pastor gusto niya lang talagang manghalay, di dapat ang chinorba niya, yung mga magagandang babae dun nakatira sa ano niya mismo, sa Kingdom of Jesus Christ niya, nakatira mismo dun sa ano nila, sa compound nila. Eh, ang daming maganda dun. Ba't pa niya kailangan pumunta ng USA? Eh, dito sa USA, mas malupit ang ano dito. Mas malupit dito ang batas pagdating sa ganyan na mga manyakis. Di ka nila dito sasantuhin do. Alam mo yon, dito talaga di ka nila sasantuhin. Pag once na nahuli ka nila, yari ka talaga dito. Sa Pilipinas nga, nakakatakas pa yung mga manyakis eh. Dito talaga, hahantingin ka talaga nila dito do. Di ka talaga makatakas dito. So bakit pa niya kinailangang lumipad or whatsoever or alam mo yung mga ganun, ang layo talaga eh, ang layo eh. So yung mga nababayaran para lang siraan yung pastor or whatsoever. Ay naku naman do.
Mag-iingat kayo dyan pag ikaw nababayaran kang testigo. Pag mali na ang sinasabi mo, yung nagbayad sa'yo, yun din mismo ang magpeperselapid sa'yo do. Kaya sa mga taong di nakikialam sa politika, ayan, di ka makialam. Pero guess what? Yung pamilya mo nasa Pilipinas. Tapos di ka nakikialam sa politika ng Pinas. Kaya mahirap ang Pilipinas eh. Hindi katulad ng mga Koreano, ng mga Japan. May pakialam sila sa mga government official nila. Kasi ang talagang kapag maayos ang government official mo, maayos din ang pamamahala ng lungsod mo. So, yung mga Pilipino ng iba na, why, wala akong pakialam yan, wala akong pakialam. Kaya walang unlad. Kaya ganun. No? Hindi naman sa ano ko ganun, pero like I said, ini-imagine ko lang kung ako ang nasa kalagayan ni Pastor, ano kayang mangyayari sa akin na walang magtatanggol sa akin, na napagbibintangan ako ng mga ganung bagay. Nakakaano din, nakakakonsensya din talaga sa totoo lang. Kasi ang hirap, marami na pagbibintangan, di naman nila ginawa yung mga ganong bagay, pero napagbibintangan sila.